Usap natin kanina. Ano ba naman yan, Rose? Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Sinabi ko sa'yo bakit kapilitan kami mag-overnight doon. Ngayon, alam ko galit ka sa akin. Pero maniwala ka naman, ginawa ko ang lahat para makontak ka.
Talaga? Ginawa mo lahat?
Dati ako nagtatrabaho sa talyer, di ba? Ngayon, kung may paraan lang para magawa yung lintik na sasakyan na yan nang walang pinapalitan na pyesa, ginawa ko na. Pero hindi nga eh. Hindi ko magawa, hindi na ayos. Kaya wala kaming choice kundi magpaumaga dun. Hindi ba naintindihan yun?
So magkatabi kayo ni Amira natulog?
Wala naman ako sinabing ganun. Nasaan ba galing yan?
Aba, malay ko! Bakit? Nandun ba ako para makita ko, ha? Nandun ba ako?
Rose, sila ni Venus yung magkatabi. Ako...
Here's your order. Enjoy po.
Si Venus ang katabi ni Amira sa loob ng kwarto. Ako, nandun ako sa labas ng kwarto, natulog.
Pwede, wow. Eh di nasa labas ka, hindi kayo magkatabi, di kampante ako. Grabe naman. Grabe ang perk sa pagtatrabaho kay Amira, ha?
Rose, alam mo kung bakit ako pumasok na bodyguard ni Amira. Kaya huwag ka magsalita na para bang ginagawa ko to para lang mapalapit sa kanya.
O bakit wala namang pumilit sa'yo magtrabaho para sa kanya?
Sige. Pasensya ka na kung nag-alala ka sa akin. Siguro nga baka hindi ka pa nakatulog kagabi. Pero alam mo kung lagi tayong ganito, lagi mangyayari sa atin to. Kung hindi ka maniniwala sa akin, hindi ko alam kung paano pa tayo maaayos. Kung makakatulong sa'yo, sige, saktan mo ako. Murahin mo ako. Tatanggapin ko lahat.
Tingin mo ba gusto ko nagkakaganito ko, ha? Siyempre hindi. Hindi, nagbago kasi eh. Kahit gusto ko magtiwala dyan sa pagmamahal na binibigay mo sa akin, hindi ko magawa. Hindi ko magawa kasi may nararamdaman ako na hindi mo na ako mahal.
Noon pa naman, eh, iba naman na talaga yung nagmamayari ng puso mo eh. Ba't di ka sumasagot?